Bigat na.
<laughs> Ayan po mga katropa, alam niyo po ba kung ano yan? Ang galing eh, no? Ano to, buhangin? Ah, mga graba.
Ah, yung nilalagay sa aquarium.
Graba? Ah, yung sa aquarium na nilalagay, yung mga bato sa aquarium. Tapos, magkano ang bentahan nito?
360.
360 lahat to?
Isang kilo.
Ang mura naman. Sige, kunin ko na lahat.
Isang kilo.
Ah, isang kilo. <laughs> 360 pala, isang kilo. <laughs> Ang galing oh. Tingnan niyo naman po. Ano tawag dito sa niluluto mo na to?
Kastanyas.
Kastanyas. Ito yung mabalahibo yung balat.
Oo, oh, yan.
Hindi siya local dito sa atin sa Pilipinas. Galing ibang bansa.
Ano yan? Sa ibang bansa yan.
Oo, galing ibang bansa po. Kasi yung local sa atin dito, yung na meron tayong kastanya sa Pilipinas, hindi ito. Ito yung parang mabalahibo yung ano.
Parang
Meron ka ba noon? Meron ka ba noon? O buto na lang yung nabibili mo?
ito na lang.
Ah, buto na lang. O sige, pabili ko. 3 kilo.
3 kilo.
Oo. Luto na ba? Eh, maya-maya pa, haluin mo nga.
Maya maya pa, maya.
160 isang kilo, no? 3 kilo naman bibiling ko eh. Ha?
360 sa kilo eh.
Di ba pwede 160 na lang?
Hindi po po, wala pa pong ano yun eh.
<laughs> O sige, pabili ko.
Sa po.
Eto po, kasama ko kapatid ko, si Leo TV Vlog. Eh, naghahalo oh. Ayan. Ala si Adan Adventure eh.
Bili na kayo, kastanyas.
Testingin nga natin. Pwede ba magbukas ng isa?
Oo.
Bukas ka nga, Leo, ng isa. Ito. Oh.
Sige po.
Ayan, tikman mo. Di pala
Yan yan, baka may,
Lambot. Oh.
Ah.
medyo ma, ano pa.
Oo nga.
Ganda ng loob, oh.
Ha? Hati tayo, hati tayo. Pakita mo muna yung loob. Ito yung itsura, oh. Ayan. Ano lasa?
Ang sarap ah.
Ang nga.
Sarap, parang kamote.
Mas masarap pa sa kamote.
Oo, may ibang lasa siya na
Ito.
Mas masarap din sa mani ah.
masarap.
Ang lasa po niya, kamukhang kamukha ng kamote pero mas matamis.
Ah,
Ang sarap yan.
lasa.
Ganyan lang pala pagluluto ng kastanya.
Sarap, ang tamis. Ang tamis.
Nahalo-halo. Luto na!
Ito, ito, ito. Ito, ito.
Bigyan mo na kami.
Bigyan ko na po kayo 3 kilo.
3 kilo. 160 isang kilo, di ba? Tatawa-tawa siya. Ayaw niya na 160. Magkano ba sa kilo?
Ano, 160. May 60 sa loob.
Kumain na lang tayo ng kumain.
Ayan oh.
Para ano, makalamang tayo, no?
<laughs> Tamis.
<laughs> Ang sarap. Bili tayo kastanya. May timbangan pa siya, ha?
Sige, bibigyan ko na sa'yo na ano, ng 350 para 350.
Talaga? 250 na lang isang kilo?
Baka kasama yung bato na. <laughs>
Tapos ganito po. Bibistayin, no? Pag bibili kayo.
Ako nabibistay. Oh.
Sige.
Ayan.
Ay, taga-bistay pa. Ang sarap, masarap. Kaya bibili tayo ng 3 kilo. Yan.
Pareho na lang ulit.
Yung bato, magkano kilo?
Mahal yan. Mahal.
<laughs> Ay, kilala yata tayo. <laughs> Tara dito, kain tayo. Tara. Tikman nyo. <laughs> Ah,
Tawa na yan.
Yan o, ganyan lang pala yun.
ayan.
Yan o.
Ah, nanonood kayo. Ayun, salamat.
Masarap mag-kaya.
Oo, sarap pala magbistay. Tara dito. Ganyan lang pala magbistay.
Oh.
Nandito po tayo ngayon sa Baliwag, Bulacan. Located po to sa Baliwag, Bulacan. Sa may Sabang, no? Sabang, Baliwag, Bulacan. Sa tapat po ng 5J Burger at ng Helser Hardware. Sa tapat na tapat lang po. Ayan. Hanapin nyo lang po dito sa may Sabang, Baliwag, Bulacan. Ang sarap. Ah, hindi kayo magsisisi. Isipin nyo, binigyan niya sa akin ng mura isang kilo, 250 na lang daw.
<laughs> Mura nga.
Di ba? Oh.
Bye.
Oh. Kuha kayo. Tara dito. Eh, ito, kuha kayo dito. Pangkain lang talaga to. Soft drinks. Oh, sige, no problem. Oo, oh, bili kayo. <laughs> Mga nanonood pala sa atin. Oh, bumili kayo merienda.
Idol Torgo.
Hoy. <laughs> Oh. 200 lang, no? Okay, okay. Okay, okay. Mga nanonood pala sa atin, marami pala tayong ano dito.
Oh,
Ayan, oh, Leo TV Vlog. Kapatid ko po si Leo TV Vlog.
bistay tayo. Masarap mag-bistay, oh.
<laughs> Yan.
Kamay ako dyan.
Yan. Sipin mo 250, di 750 lang yon, no?
<laughs> Oo nga, no.
Okay, okay, no problem. Yan. Ang sarap pala ng kastanyas. First time ko nakatikim. Akala ko nanonood kayo, hindi pala, buti pa yung nakabike. <laughs> Mapapanood nyo to. Ah. <laughs> Ah? SOTTO.
TV10. Soto TV.
SOTTO TV10. <laughs> Buti pa yung nakabike, kilala kami. Ah, oo. Oo, kilala pala. Hindi lang sigurado. <laughs> Okay na yan?
Ay, boss, may sobrang lahat yan.
Ah, hindi, may sobra rin naman bayad ko sa'yo. Di ba? Dahil 250, 750, no? Oh. 350. Bali, 350 po ang kilo, 360, ganun. Ganun pala kamahal ano, ang buto ng kastanyas. Pero sulit naman po at masarap. Dadalhin ko kay boss to. Dadalhin namin kay Boss Big Boy.
May free ko ulit.
Oh, okay na yan, eh. Plastic mo na yan.
<laughs>
Oh, bayad oh. Baka makalimutan ko pa eh.
Tara na yan. Pwede na yan. Hindi, sa'yo na yan. Oo. Oh. Dahil, pasobra pa ako kahit konti, no? Ang kagandahan niyan, ako nagbuena mano. Galante ko eh. <laughs> Ay, salamat din. Ah.